<clears throat> So yung mga tsuran, magandang umaga. So mga tsuran, magandang umaga. Tayo ngayon ang nakatoka magluto ng pang lunch dito sa mga tiyahin ko. So wala naman tayong ginagawa kasi ang appointment natin bukas pa naman Sabado. So ngayon, free ako. So sabi ko magluto ng kakainin namin ng ulam tanghali. So ito mga tsuran, nag-start ako muna dito sa magluto muna kami ng ano, ayan, magprito ko ng talong. Kasi may talong doon, sariwa to mga tsuran, ganda. Ngayon, nagbigay yung pinsan ko ng isda. So, ang plano ko dito, ayan o. Yellow to, pero sariwa to. Kagabi pa kasi ito eh. Papaksiw ko to. Ganda natin pagpaksiw mga tsuran. Ito. Yan, di ba? Paksiw yan. Paksiw natin. Tapos yung tiyahin ko doon sa bumili ng ano, pinabili ng tiyahin ko ng malaki isda. So, tingnan natin kung ano magawa natin, kung anong luto. Ayun si Iko to, ang lakas oh. Isang sakong palay yan. Ganyan lang, sa ulo lang nilalagay. Yun ang grabe yung babae na yan. Sobrang ano. So, magandang panahon mga tsuran. Ito medyo may mainit-init. Yan. So ngayon, <clears throat> may balita, may bagyong Paulo. Totoo naman. Pero ang nangyayari sa bagyo dito sa taas. Sa taas siya. So, yun. Di natin sure ang sitwasyon. Baka mamaya kasi madilim na eh. So, ngayon yung anak kong lalaki, umuwi na. Umuwi na kahapon. Oo, di ba? So, tingnan natin kung ano ang mabili ng tiyahin ko doon. Isda ang mabibili niya. So ngayon, ayun, magluluto lang tayo ng talong. Kasi sayang eh. Di ba? Sariwang talong mga tsura, no? So, luto tayo.
So ngayon, titingnan natin kung dadagdagan natin to. O kulang, walang problema kasi marami naman doon. Yung mga tsuran talagang, bakit ako nandito ngayon sa Antique, dito sa Barangay Pandan, Barrio Dumrog. Kasi nga po, inimbita ko ng anak ko na gusto daw ako makilala nung pamilya nung naasawa niya. So, in other words, mamanikan po. So, yun. Pinagbigyan ko yung anak ko, nag-leave ako sa trabaho, at yun nga. Ang kagandahan dito, maraming naganap na mga ano, nangyari. So, ganun pa man, <laughs> magtapat ng maaga at magsabi ng totoo para lahat ay maging masaya, di ba? Tama ba? So, hindi natin pwedeng kailangan maglihim-lihim, di ba? Tama ba ang sinabi ko, Kot? Ito si Ikot, di ba? Yung mga si Ikot, ano namin dito. Boss!
Ayos lang.
Ayos lang. Mag-vlog lang kami, vlog. <laughs> May asawa ni Arlene yan.
Ah, okay.
Ayan. Ayan si Ikot, mga tsura, no?
Hello.
Ayan. Ito ang head dito. Siya yung taga-mahala ng mansyon dito. Sabi ko nga, Kot, maluwag sa kalooban kung magsasabi ng katotohanan at magtapat kung ano man ang mayroon kang kasalanan, di ba? Ah, yun.
Tama, taran.
Yun yung sabi ko, yun, conforme si Kot. So ngayon, sabi ko nga, Kot, sabi ko ako magluto. Ayun, nagprito na ako talong, tapos bumili siya ng ulam doon. So ako magluto ngayon. Ha? Oh, ipagluto na lang kita, ha? Eh, mga tsuran, talagang dito nagtatrabaho yung si Coach. Siya tagaluto, taga ano dito. Kaya busy palagi yan. So yun, tingnan natin ang ating talong, baka sunog na. So yung mga tsuran, ayan, bumili na yung tiyahin ko ng yellowfin. Ayan. So ngayon, ang gagawin natin dito, iprito lang natin. Ito, papaksiw ko to. Ayan, prito ito. Tapos, after prito, tingnan natin kung anong gulay ang magagawa natin at doon natin, ano, basta magsasabaw ako. So yung mga tsuran, ayun, oh. Ayan.
Ready na yung talong natin. Ha! Medyo nasunog lang, pero okay lang yan. So, may sausawan na tayo. Native lang ang sausawan natin. Suka, tuyo, asin. Di ba? So, ngayon ito, yung tirang talong. Kukuha tayo dito na ano, yung niluto ko na piniprito sa sabawan natin. At yun nga. Partneran ko na lang talbos ng kamote. So, nagpana pa tayong talbos kamote. So, ito, ano to? Rambutan. Ayan, rambutan, oh. So, yung mga tsuran, tuloy lang ang pagprito natin. Ayan, prito natin, oh. Yellowfin. O, di ba? Suwabe. Lagyan natin kalamansi. So, ngayon, kulang tayo ng kamatis. Tayo ng kamatis. So, ang mahal ng kamatis. Ayan, kamatis natin, oh. Sobrang mahal. So, ngayon, hati lang. Hati natin to. May sabaw, tsaka ito sa paksiw. Yan. Oh, tsura, no? Good na. Tapos, lagay tayo ng black pepper. Where's black pepper? Ito na lang. Then, buo. Hanap tayo ng we don't have any laurel here. No laurel. Don't laurel.
Okay. Kaya mga katsuran, tuloy-tuloy ang prito natin. Ayan, mayroon na tayong natapos. Ay, sinangag na kanin. So ngayon, magsasaing pa sila yan. So ngayon ito, natay na lang natin laurel. Magpaksiw ko tong ito yung ano, tawag na galunggong. Masarap po, nilagyan ko kalamansi, masarap. So ngayon, magpahanap tayo ng sili. Kung mayroong sili, mas maganda. So, antayin natin. So ito, may lemon dito. Ayan oh, laki oh. Diba? Tingnan natin kung ano pa ang madagdag natin. So mga kasarap, may laurel na tayo. Ayan, napakuha tayo kay Madam Ikot. So ayan, lalagyan natin, di ba? So ngayon, ready na ito mga kasaran. Templado na. So ngayon, luluto na natin. So dito yan. O, di ba? Ding ding ding. So ngayon, may paksiw na ako mga kasaran. Magandang kaldero. Talaga yung tinatawag na kaldero. So, suwabe lang yung apoy. Yan lang. Yan. So ganito rin sana mga katsuran ang setup na gagawin ko sa bahay ko, ganito rin. Yung kusina. Yan, through and through. So kabila, mayroon pinaka dirty kitchen. Yan, yan. Yan. Tapos dito, mayroon din dito na may hugasan din dito mga katsuran. Ayan, oh, tulad yan, si Kot. Dito din siya maglilinis ng kaldero para magsaing. Magsaing ka. Yan.
Yeah, saing.
Then, dito ang gamitin niya, magsasaing. Ang gatong po nito mga katsuran. Ang tawag dito?
Ang stove na di pa.
Oh, di pa ito mga katsuran. Ipa ang ginagamit ditong gatong. Ayan, oh.
Pa.
Oh, ayan. Diba? Yan, dyan siya magsasaing. Pero dito, meron din dito. Kahoy, yan. Kaso mahal ang kahoy dito mga katsuran, sobra. Lalo ngayon, nagbagyo. So, minsan, dito nag-iiyaw yun. So, yung mga katsuran, pag piprito ko, naglalagay ang bawang, ayan, oh. Diba? Ang purpose niya, para magbango yung niluto mo. So, yung mga katsuran, tapos na ako magprito. Ayan, tapos na, oh. Oh, di ba? Yung hating ko, ito yung halo kong may sabaw. Ayan. Tapos ito, niinit na natin yung tubig. Siyempre. Yung paksiw natin mga katsuran, ito. This is my what we call paksiw. Ayan, oh. Galunggong na paksiw, sariwa. Malapit na. Pero ang timpla ko, medyo maalat. Bahala na. So, yun. Tapos dito, mayroon na tayong prito. Ayan, oh. Ayan, hiniwala natin. <laughs> Ha! Tingnan mo, may design, oh. Ayan. Ito, prito yan. Kasi minsan, di ba, ayaw kumain ng nahalo sa may sabaw. So, naghiwalay tayo ng prito. So, yun, mga katsuran, ingredients. Ang babaguhin ko sinabi ko, kasi kausap ko si Kot, okay naman daw. Magsigang, sisigang ko yung ito. Yan. Tapos ng kamote, talong. Yan, ito ang ano natin, may sibuyas, kamatis, kalamansi, luya, magic sarap, and sinigang. So yung mga katsuran, abangan nyo at ating titimplay na.
So yun mga katsukaran, ayan o. Kulo na ating tubig, pinapainit. So ang gagawin natin, ilagay na natin ang talong. Yan. Ubos na lahat. Talong! Yan, katsuran, talong. Di ba? Ayan o. Sunod, ilagay natin ang ating palamuti. Ayan o. O, di ba? Ang usapan namin ni Kutito, lagyan namin ng sinigang mix. Ayan o. O, di ba? Kasi yung mga tsura, luto ng ating isda, gulay na lutuin. Ayan. So ngayon, papatong din natin tong ating talbos ng kamote. Ayan. Ayan na. So, sasabay na natin to, sasabayan natin talbos ng kamote. Kasi yung talong, saglit lang lutuin yan. Yan. Ngayon, ipapatong na natin itong mga isda, mga tsuran. Ayan o, papatong natin yan. Di ba? Yung prito nating isda. Para maglasa.
Ang kahapon nga atong habol na to nga may
Yun.
Habol kami sila sa bahay. Kami kami habol siya. Grabe ko na kaya
Ngayon,
Habol kay. Oh, nami ka man.
lalagay natin to sili. Yan.
Kay gagay pa na dire ka na mo pas wala sing bawang
Kaya sinigang.
Kami. So kay habol ka be.
Siyempre, hindi natin kailangan na naglalagay tayo ng magic sarap. Di ba? Alam naman natin lahat yan. Yun, pakuluan na lang natin mga katsuran. Ayan. Tapos, pag luto na mamaya, antay tayo ng timpla. Halos luto na mga katsuran, no? Luto na. Timpla na lang tayo. Yun. Suwabe. So ngayon, timpla tayo ng asin. Yun, luto na tayo mga katsuran. Yung mga katsuran, gawa ng ating task ngayon na tayo ang magluto ng pananghalian. Ah, di ba? <laughs> Tingnan natin kung magustuhan nila ang ating luto. Ay, si Kot, busy-busy pa sa pagluto ng kanin. Ayan, oh. Oh, di ba? <laughs> Naglulugaw. Okay. Tapos na tayo.
Kay pa dyan. Ay, okay, maganda. So, mga tsuran, mayroon tayong gagawin ngayon. Ito yung nabiktima ng ano, ng bagyong Ompong. Bilang dyan siya. Yo, ayan o. Mga picture, ayan o. Ng tiyahin ko, nakamalita. Mga ilang taon to, mga dekada na tong picture na to eh. So ngayon, very, very memorable sa kanya to. Kaya binaha, hindi niya itatapon. So ngayon, gagawin natin, wala naman tayong ginagawa. Lilinisin natin. Ayan o. Malay mo kung bibigyan tayo ng isang picture nito pag nalinis natin. <laughs> Ay, tiyahin ko sa loob, oh. Busy-busy rin. Boss, linisin ko to ha. Lilinisin ko. Oh, ayan. Payag sa linisin ko. Ayan, mga album. Ayan, mga linisin natin. Oh, so, yun, mga tsuran, tingnan nyo, ah. So, yung mga tsuran, oras na ng kainan. Ayan, oh. Kakain ka.
Ano ba ito?
Ano, taran?
Kung kita, oh, sa akin na to. <laughs>
Abi ka na,
Kakain na kami.
Abi ko tanan, dyan ninyo. Yung pananaw.
So, problema, mga katsuran, nagsimula nang umulan, oh. So, natakot na naman ang mga barangay dito, yung mga tao dito kasi ito na yung si Paulo, nagsimula na. Ngayon lang, umulan na. Ayan, so kakain na kami. Ayan. So, yun. Let's go, let's go! Tara, kain tayo!